Ngayon guys ay magbubukas tayo ng aking in-order na pendant, guys. Tingnan natin kung maganda. Ang presyo nito guys is above 3K. So, tingnan natin guys. Ito na, ginugupit ko na ang bawat gilid niya guys. Oh, ang laki-laki pa ng kanyang karton guys. Yung nakabalot na karton. Pero sa loob, tingnan nyo guys. Oh, ayan oh. Ang liit-liit lang naman. Ayun na, kinuha ko na. Okay, yan. Mayroon pa guys nakasama na sticker. Yan oh. Ayun, yun yung tinabi. Ah, yun pala kwan yun, yung nakabalot. Ito guys, binubuksan na oh. Yan, tingnan natin kung maganda ang laman nito guys. Ang galing. Ayun na. Wow!
Wow!
Bumungad kaagad yung sticker guys. At saka yung pendant na aking in-order. Maya-maya lang guys, i-focus ko yan, yung pendant na yan na in-order ko. Dahil ang ganda-ganda niyan guys. Ito na, ito na, ito na. Ito na ang inaantay natin guys. Ayan, ginugupit na, ginugupit. Para matanggal. At ayan, ito i-focus ko na guys. I-focus ko na, i-focus ko na. Ayan na. Ayan, tingnan nyo guys. Dahil ang ganda niyan. Ayan na, ayan na. Kukunan ko na ng picture ito. Yun, ang ganda niya guys. Yun, oh, i-focus ko pa ng gusto guys. Ilapit ko pa ng gusto dyan. Yun, ang ganda-ganda talaga guys ng pendant na ito. So, more than 3K lang, pero below 4K ang kanyang price.